Hoy, di ba sinabi ko sa inyo, huwag kayong tatambay dito. Ang iingay ninyo eh. Magsialis nga kayo.
Maingay ba? Maingay ba? Maingay ba? Yan tuloy, nagising si Lolo. Ubos na nga buhok mo, mainit pa yung ulo. Lumipat na sa kilikili mo yung mga kuto. Kasi amoy Datu Puti na yung bulbul mo. Kaya umuwi na po kayo sa inyo. O di kaya tara, hatid kita sa sementeryo.
Hoy! Ang walang paggalang sa nakatatanda, isang marka ng tarantadong bata. Kaya kung akala mo, cool kang makata, mag-practice ka muna, supot kang binata.
Anong prutas ang hindi namamatay?
Buhay na prutas.
Tik, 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 tik.
Ang prutas
Ah. Ay, hindi ba yun?
na hindi namamatay
Tik, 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 tik.
ay
Aha!
avocado dalisay. <laughs>
Iwan? Palabok? Sige, kuha na kayong upuan doon.
Hello po, Jolly Morning. Welcome po sa Jollibee. For dining takeout po.
Oh, Borsyo, anong basa dito?
Soft drinks.
Ang galing mo talaga. Anong English ng saging?
Lakatan.
Anong hayop pa nagsisimula sa letter L?
Mm, elephant.
Ang galing. Anong English ng bahay?
Kubo.
Very good. First honor. O, sige na, balik ka na dun.
May pinagdadaanan ba kayo? Ako kasi walang madaanan eh.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.